Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. To this video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Jana Garcia. Shout out po si Jan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw turukan ng oxytocin yung kanyang inahing baboy 5 days na pong nanganak? Kasi po, mahina daw po yung gatas. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagturok po ng oxytocin sa ating pong mga alagang baboy. Ang oxytocin po mga kaibigan, ito po ay isang gamot na atin pong itinuturok doon po sa ating mga inahing baboy kapag sila po ay matagal pong manganak. Yung normal kasi po na range ng araw na pwede pong manganak yung ating mga inahing baboy ay from 109 to 119 days. Average of 114 days. Ngayon, kapag yung inahing baboy nyo po ay nasa 118 days na, 119 days, 120, 121, kapag hindi pa po nanganak sa mga panahon na iyan, high risk po yung mga biik na sila po yung mamamatay. Kasi nasa borderline o kaya overdue na po yung biik po mga kaibigan. Kaya po tayo nagturok ng oxytocin doon po sa ating mga inahing baboy sa mga panahon na iyan. Ito rin po ay ating pong ginagamit na ating pong itinuturok sa ating mga inahing baboy kapag yung ating inahing baboy po ay matagal po yung interval ng panganak ng mga biik niya. So halimbawa po mga kaibigan, ang regular po ng interval ng bawat biik na inilabas sa ating mga inahing baboy ay nasa ano lang yan, 1 minute to 15 minutes, maximum of 20 minutes to 30 minutes. Ngayon, kapag yung interval ng mga biik ng inahing baboy nyo po ay nasa 30 minutes to 45 minutes to 1 hour pataas, yan po ay high risk di po na mamatay yung biik na sa loob ng kanyang tiyan. Kasi yung biik po ay nandoon na po sa kanyang urethral canal pero hindi pa po mailabas kasi po wala pang contraction yung kanyang uterus. Kaya nagtuturok po tayo ng oxytocin. Ito po ay nakapag-trigger din po ng milk letdown ng ating mga inahing baboy. O kaya yung production ng gatas ng ating inahing baboy pagkatapos po naturukan ng oxytocin ay para pong mag-rush po yan or para pong bibilis o mayroon po yung maraming gatas na lalabas po sa kanyang dede kapag naturukan niyo po ng oxytocin. Yung mga biik po ay ating pong ipapadede doon sa kanyang dede kasi sayang po yung mga gatas na lumalabas sa kanyang dede. Sa tanong po nating subscriber ngayon ay 5 araw na daw yung kanyang inahing baboy pagkatapos manganak. Mahina po yung gatas. Tuturukan niyo po sana ng oxytocin kung pwede pa po. Sa akin pong experience po mga kaibigan, kapag 5 araw na po yung lumipas sa inyong inahing baboy nyo, hindi na po ako nagtuturok ng oxytocin. Kapag sa tingin ko po ay mahina po yung gatas ng kanyang inahing baboy, Ang ginawa ko lang po ay ini-increasean ko po yung kanyang feeds na lactating feeds. And then, yung tubig po, mga kaibigan, dapat sapat din po yung kanyang naiinom na tubig. At huwag niyo pong kalimutan na mag-inject ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din at day 3 pagkatapos ng manganak. Hindi na po ako nag inject ng oxytocin kasi yung araw ng siya po'y nanganak ay medyo malayo na po yung gap, 5 days na po, mga kaibigan. Para sa akin po, useless na po kapag kayo po magtuturok ng oxytocin. Kasi sa mga panahon na iyan, yung kanyang uterus po ay bumabalik na po sa normal. Nagko-contract na po yung kanyang uterus pabalik sa normal. So, bakit pa natin i-inject ka ng oxytocin? Kung gusto lang po natin paramihin yung gatas ng ating inahing baboy, dapat sapat po yung feeds na kanyang kinakain para makapag-produce ng gatas. And then, sapat din po yung tubig na kanyang naiinom para po maging pong gatas. Yan po yung ating i-priority sa kanya. Huwag na po kayong magturok ng oxytocin sa mga panahon na iyan. Kasi po, ang inyo pong gagawin ay yung adjustment po sa feeding at saka adjustment po sa mga inuming tubig. Kasi po, yung dalawa talaga po, mga kaibigan, feeds at saka inuming tubig, yan po yung pang long lasting na atin pong gagawin para po makaproduce po tayo ng maraming gatas doon po sa ating mga alagang baboy na nagpapadede po sa kanyang mga biik. Di ko lang alam po sa ibang mga hog raiser kung sila ba nagtuturok ba ng oxytocin. Basta dito sa akin po, kapag nasa 5 araw na po mataas at saka sa tingin ko po mahina po yung kanyang gatas, yung tatlo lang po yung akin pong ginagawa. Una, tinataas ko po yung volume ng lactating feeds. Pangalawa, dapat sapat yung tubig na naiinom natin mga inahing baboy. Kaya, importante po yung auto drinker doon po sa kulungan natin mga inahing baboy para kahit anong oras, sila po ay pwede pong makainom ng tubig. At pangatlo po, mga kaibigan, nagturok po ako ng vitamin B complex 5 ml at day 3 and then vitamin ADE din po 5 ml at day 3 din po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. At sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano paramihin ang gatas ng ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye bye.